Mga katadtad, no, ay meron tayong Dickinson Cleaver Knife. Ito yung nagtitimbang ng point four lang, ano. Ang ipapakita ko sa inyo mga katadtad, no, ay para sa ating mga bagong butcher o pag-uumpisa pa lang bilang isang tindero mga katadtad. Ayan, tutorial mga katadtad para dyan sa ating mga bagong butcher, no. Ituturo ko sa inyo kung paano ang teknik o paano ang diskarte ng inyong katadtad sa pag-chop ng manok. Tara, let's go. Dito mga katadtad ay kung halimbawa pang adobo ang cut ng ating ano, request ng customer, para maging mabilis tayo mga katadtad, no. Ganito. Hanggang dito lang. Ito, tata, chachansay natin na ito ang tatama dun sa buto mga tadtad, no. Yan, para hindi na na tayo paputol-putol. Yan, ganyan, no, mga tadtad. Saka natin bibirahan dito. Yan, yan, yan. At dahil napakatalas ng Dickinson natin, no, ay talagang swabe gamitin. Dito naman sa pagdating naman sa pagtanggal ng dulo ng pakpak, no. Ganito lang ginagawa. Yan. Huwag mo lang i-ano to, no, itanggas. Tapos didi, yan. Ganun lang mga tadtad, no. Yan, sati. Tapos ito. Yan. Yan. Siyempre mga dadad, para bilang isang baguang butcher, no, dahan-dahan lang muna tayo. Ganito rin dito sa ating pitcho. Yan. Yan. Ganun lang mga dadad. Lagi nating tsatsansa na buto lang ang tatamaan itong ating pinakadulo ng butcher knife, no, o cleaver knife, no, natin, no. Yan. Para maging mabilis ang pagkat natin. Yan. Thank you for watching mga dadad. Like and share lang mga dadad para malaman ang ating mga baguang butcher.